Hi guys, good afternoon. Sige po yung linis ko guys, may nakita ako ditong tutubi. Kaya lang, kanina pa yung habol ko, hindi ko siya tawag nito. Hindi ko siya makuha-kuha. Iyo, para akong bata naglalaro. Kasi kanina ko pa ito hinahabol eh. Hindi ko talaga siya makuha. So guys, oh, mag-selfie na lang kami na dalawa kasi hindi ko talaga siya mahabol. Hindi ko talaga siya makuha. Oh, guys. <laughs> Kanina ko pa talaga. Ilang beses na. Oh, wala na. Oh, selfie na lang kami. Kasi hindi ko talaga siya makuha. Sana yun. Ito. <laughs> Sana wala na. Oh guys, oh, tingnan nyo ano to. Sana yun. Ayan oh. Diba? Mayroon pala dito kahit mainit oh. Ano nga tawag dito? Nalimutan ko tawag nito. Oh, buhay pa siya oh. Sa sobrang init pero buhay pa rin siya. Oh, akala ko oh, wala dito mabuhay na ganyan. Mayroon pala. Oh. Kita mo? Mayroon din pala dito sa Saudi. Ano nga tawag nito? Nalimutan ko. O yan oh, kita nyo. Oh. Sana yun? Yan. Kanina ko pa siya gustong ano, gustong mahuli. Ayaw niya mahuli. Para akong bata naglalaro. Oh. Kailangan mahuli ko siya. Kailangan mahuli kita. <laughs> Wala tayong magawa guys, kaya medyo laro-laro muna tayo na parang bata. Nagtataka lang kasi ako eh. Kasi sobrang init, hindi siya na namamatay dito. Oh. Sobrang init ng tiles guys. Oh. Siguro mayroon silang parang ano, tinatawag doon na ano, na pang protection ba sa init. Kanina ko pa siya gustong habulin guys. Pero hindi ko siya mahabol. <laughs> Ito yung viral sa Saudi ngayon. <laughs> Ngayon ako nakakita dito. Ayun na. Ayaw talaga mahuli. <laughs> Suko na talaga ako guys. Hindi ko na talaga siya makuha. <laughs> Kanina ko pa ito gustong kunin talaga. Oh. <laughs> Sana yun. Ito na siya. Kanina pa talaga to guys. Ando na siya. Ah. Okay na guys. Hindi ko na talaga siya makuha. <laughs> Okay guys. See you, see you guys.